Good morning po mga idol, magandang gabi, magandang tanghali po sa saan mga sulok ng mundo. Ang araw na ito ay holiday. Ngayon ay magluluto tayo ng tinolang manok. Ito po, magluluto tayo ng tinolang manok. Ayan po, naggisa na po ako ng luya at saka sibuyas. Kaya ako tama ito. Practice practice lang to. Yan, ito po ang aking mga rekado. Yan po. Yan lang, sili at saka kwanto, tanglad. Saka ito pong manok. Lagay po natin to mga kaidol. Ako talaga ito magluto. Yan. Yan. Okay. Yan po, malunggay. Wala tong papaya. Wala, kulang tayo sa budget. Kasunod na lang. <laughs> Sunod. Kasunod, may papaya na yon. Kung magluto tayo ng papaya. Shout out muna sa akin lahat kung mga subscribers po. Hindi ko man kayo mabanggit lahat. Ngunit, sa puso ko kayo. Survivor Siana, Epic Sampaga, Albert Taraper, Manjong Seven First, William Recanay ng Baguio. Ano ba yun? Dudo Muslim ng CDO. Sino pa ba yung mga panyan? Buknoy Channel, Mami G, Kusina ni Lola. Naku po, milyon ng subscribers noon. Paturo tayo ba ng huli magluto noon? Gawang Pinoy Food. Sino pa ba yun? Sino pa ba yung mga pa natin? At sa lahat ng mga subscribers ko po, magandang gabi, magandang tanghali, magandang umaga po sa inyong lahat. Samahan niyo ako sa pagluto nito ng manok. Tinolang manok mga kaidol. Itapon natin sa labas ng tubig niyan. At ilagay natin dito yung sandok. Lagyan natin asin para lumasa na sa loob ng manok mga kaidol. Yan. Ganun na kumbaga nagluto. Kailangan para lumasa ang manok sa loob. Takpan natin. Oh, takpan natin.
Pahinaan natin yung apoy para kung kasi lumalakas kasi yan eh. Mami, lalakas na naman. Maraming maraming salamat po sa inyo panood mga idol. At sana po huwag natin kalimutan mag-like and share at mag-subscribe po sa aking YouTube channel mga ka-idol. Para dumami na po ating lahi, para makatulong na rin tayo sa mga tao, mga kababayan natin na hikaw sa buhay. Maraming maraming salamat po sa inyong panood mga ka-idol. Maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat mga ka-idol.